During first date, anong, anong butas ang unang pinapasok nating mga lalaki? Kung naka-chest up ka ba? Kasi ibang-iba talaga, pag posture pa lang may dating ka na. Kaya nga mga ropa, kumausap kayo ng kumausap ng maraming E A P. So let's say for example, may kausap kang babae. Eh, mainit na tanghali sa ating lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Suplado Moto. Okay, for today's vlog, let's talk about yung nag-comment sa ating comment section mga ropa. Paano daw ba ma-improve ang communication skills? Di ko alam kung ano yung ibig mo sabihin sa communication skills, ropa. Sa babae ba or pagdating sa ibang tao? Well, kung gusto mo matutunan both, unang-una, dapat alam mo kung ano yung non-verbal communication. Na-content na natin yung ano mga ropa, yung kung natatandaan nyo, Seeing the Matrix. Kumbaga, kung ikaw gusto mong mas maraming matrack na E A or mas maraming magtiwala sa'yo na tao, kailangan mo matutunan yung non-verbal. Kasi dun mo makikita kung tama yung ginagawa mo o hindi. Kasi pag yun ang na-improve mo, madali sa yung kumausap or madali sa'yo makipag-usap sa ibang tao, lalo-lalo na sa babaeng gusto mo. Gets? So yung non-verbal communication, binubuo ng ninety-three percent. Imagine mo yun, ninety-three percent sa communication skills. Yung non-verbal ang pinakamataas. Body language is fifty-five percent. Nandyan yung tone of voice at nandyan yung, uh, words na ginagamit natin. Basta ang pinakamababa is the words that you use. Kaya nga, kung tingin mo magaling ka na magsalita, pero hindi align dun sa body language mo, pwedeng magkaroon ng incongruency. Di ba? Kasi yung incongruency, yan yung nagsasabi kung align yung sinasabi mo sa actions mo or sa body language mo. Gets? So Ropa, if you want to improve your communication skills, you need to learn how to listen. Hindi ka pwedeng sagot ng sagot na hindi mo iniintindi yung question. Para kang yung mga naghahamon ng, uh, debate. <laughs> Kasi pag naghahamon ka ng debate, tas hindi mo naman alam kung anong ibig sabihin ng mga kinokontent ng hinahamon mo, then nagmumukha ka lang latang maingay. Kasi yung lata, pag walang laman, maingay. Kaya dapat learn how to listen. Okay? Kailangan mong matutunan kung paano makinig para at least alam mo kung saan nanggagaling ang isang tao at alam mo kung paano sumagot sa mga sinasabi niya. At unang-una, bago ka sumagot, tinatanong ka ba? <laughs> Kasi kung hindi, wag tayong maepal. <laughs> Kung gusto mong maging malupit, gumawa ka ng sarili mo na alam mong magiging malupit ka.
Di ba? So Ropa, if you want to improve your communication skills, learn how to listen para hindi tayo nagmumukhang tanga. And of course, ang pinaka-importante, kailangan mong matutunan yung non-verbal communication. Dahil yan ang magsasabi sa'yo kung tama ang mga ginagawa mo. So let's say for example, may kausap kang babae. Tapos naka-cross arm siya or yung, yung kamay niya nasa phone lang, tapos phone lang siya ng phone, first date nyo ha. So ano ibig sabihin nun? Alam mo na na hindi siya ganun ka-interesado sa'yo. Di ba? Or pwedeng sa text ka lang pala talaga mahusay kausap, pero sa personal, wala ka palang kwenta kausap. Kasi maraming ganyan mga lalaki. Bro, turuan mo ko, ano sabihin ko dito. Wala namang problema yon. Kaso nga lang, huwag kang matakot magkamali. Ang problema kasi sa ating mga lalaki, takot na takot tayo magkamali. As if kala mo ikamamatay mo. Di ba? Hindi ka mamamatay, Ropa. Unang-una, yung mga babae dinidiskartehan nyo na ayaw sa inyo, hindi nyo naman kasama yan pagsilang nyo, di ba? At hindi nyo rin kasama mamamatay yan. So ba't takot na takot kayo ma-reject ng isang babae na unang-una, hindi naman ganun kataas ang attraction sa'yo? Pag ganun kasi ang datingan, people pleaser tayo mga ropa eh. Di ba? Okay, balik tayo. Non-verbal communication. Kaya dapat matuto kang bumasa ng non-verbal communication. Okay? Para mas ma-improve mo yung communication skills mo, kailangan mong matutunan yung non-verbal communication. Di ba? Hindi yung kung paano ka lang mag-hi, paano ka makipag-usap. Di ba? Dapat yung body language alam mo kahit papano or may idea ka kung anong ibig sabihin ng bawat body language na pinapakita. Kasi meron tayo universal body language mga ropa. Ano yan? Kagaya ng smile. Alam mo kaagad na positive. Di ba? Kagaya let's say, first date mo, yung babae nakasmile sa'yo habang nagkikwento ka or tawa ng tawa. So ibig sabihin, pwedeng talagang nai-enjoy niya yung mga kwento mo or nai-enjoy niya nakasama ka. Di ba? Pero like I said, kung naka-cross arm, nagpo-phone, or yung kamay nasa baba, or naka-de kwatro, or naka-close yung ano ties. So ibig sabihin, pwedeng hindi siya interesado sa'yo. Pero what if tumatawa na, tapos naka-open body language pa, tapos naka-lean forward pa sa'yo? Ano masasabi natin doon? Of course, yung ganong babae ay talagang interesado sa'yo. Gets? Kaya nga, kung gusto mong ma-improve ang communication skills mo, dapat marunong kang bumasa, marunong kang makiramdam kung anong stage ka na. May nag-comment sa atin mga ropa, paano mo malalaman kung nasa attraction phase ka na? Well, hindi mo malalaman yun if you don't know kung attractive ka. At lalo-lalo na if you never ever make any moves or if you never ever take any actions how to be attractive. Di ba? Kung hindi mo ginagawang attractive ang sarili mo, then mahirap malaman kung nasa attraction phase ka na.
Yung pagiging good looking mo, matangkad ka, yes, given yan. Pwedeng maraming ma-attract sa'yo. Pero kung yun lang ang meaning ng attraction sa'yo, then pwedeng masasabi mo na may na-attract sa'yo dahil sa looks mo or dahil sa height mo. Pero ang sinasabi natin dito, mga ropa, yung mga bagay na meron ka na wala ang karamihang kalalakihan. Ano yun? Yun yung alam mo kung paano kumausap ng iba't ibang klaseng tao. Gets? Kaya ropa, uulitin ko sa inyo, kailangan nyo mamaster yung non-verbal communication, di ba? Kailangan maging aware ka sa mga kinikilos ng bawat isa. Kasi dyan mo makikita kung nasang stage ka na or kung anong phase ka na. Gets? Uy, baka nasa seduction phase na ako, nagpanay pa ako, ano, panay joke pa ako, eh di wala na. Kaya nga pag nasa seduction phase ka, you need to be a man. Pag nasa attraction phase ka, or if you want to, uh, if you, you, if you are creating attraction, then you need to be a boy. Why? Because a boy can make a girl smile or laugh. Okay? Ulitin natin. If you are creating attraction, then dapat ang default mo, you are a boy. Kasi ang boy, kaya niyang mag-joke, kaya niyang magpatawa, at kaya niyang patawanin ang babaeng kausap niya. Gets? Pero pag nasa seduction phase ka na, you need to be a fucking man. Okay? Dahil ikaw ang magli-lead ng romance, ikaw ang magli-lead papunta sa bedtime. Gets? Kasi ang hirap niyan pag hindi mo alam kung paano yung release, kung paano yung push and pull. So paano ka makakarating sa seduction phase, ropa? Di ba? Kasi mahirap niyan, nasa seduction phase ka, nagpapatawa ka pa rin, ropa. Eh di ano na? Ano mangyayari? Ano, ano tingin niya sa'yo, ropa? Isip bata ka or hindi mo alam yung ginagawa mo, ropa. Pwedeng mawala or mabawasan ang interes sa'yo ng E A. Gets? So lahat tayo mga lalaki, dapat matutunan natin ang non-verbal communication para mag-improve lalo ang ating communication skills. Okay? At ito pa, idagdag na natin, ropa, yung pananamit nyo. Malaking factor yan. Kasi hindi ka pa nagsasalita, nakikita ka pa lang nila, na-judge ka na. Gets? Meron tayong tinatawag na prejudge. Alright? Or yung first impression ng mga babae sa atin or ng mga tao sa atin. Laging meron yan, di ba? Kung hindi ka nakasmile, tapos panay cross arm ka, of course, nakikita nila sa'yo, hindi ka approachable person. Or maybe, takot silang i-approach ka, or maybe, masyado kang seryoso, ropa. Huwag ganun, okay?
Sa pananamit naman, so dapat may taste ka, ropa. Gets? Kasi pag wala kang taste, kung ano-ano lang sinusuot mo, then mahihirapan din tayo, ropa. Magaling kang magsalita, magaling kang mag-ano, mag-explain, maganda yung body language mo, pero yung pananamit mo, sablay. So pwedeng hindi ka rin pagkatiwalaan kasi nga may incongruency. Walang pinagkaiba yan sa mga manager ng bangko. Walang pinagkaiba yan sa mga gusto mag-apply ng trabaho. Apply ka trabaho, naka-t-shirt ka, tapos gusto mo mag- makapagtrabaho sa corporate or sa malalaking kumpanya. Hindi pwede yun. Dapat presentable ka, di ba? Ito, another example. Kung ang babae kayang maging presentable sa trabaho, bakit hindi niya kayang maging presentable pag magkasama kayo? Hmm, di ba? Let's say naka-shorts lang siya or wala, t-shirt lang. Pero usapan nyo kape-kape lang naman. Pero kahit na, di ba? Dun mo makikita na ine-effortan ka ng babae, ropa. Kasi kung walang effort, di siya nagpaganda. Basta pumunta lang siya, masabi lang na at least hindi kita pilex. Di ba? So, dun mo makikita kung ang babae mataas talaga ang interes sa Europa. Ngayon, kung alam mo na kahit ba sabihin niya, hindi, dyan lang kasi ako nakatira sa condo, bumaba lang ako. So, yari na. So, ibig sabihin, maling-mali yung ginawa mong desisyon na i-date siya na malapit sa kanila. Dapat laging malayo sa kanila. Para at least makikita mo kahit papano may effort siya. Okay? Kaya nga mga ropa, kumausap kayo ng kumausap ng maraming E A para mas mag-improve pa yung non-verbal communications nyo. Para at least alam mo kung paano tumindig ng tama, kung naka-slouch ka ba, kung naka-straight body ka ba, kung naka-chest up ka ba. Kasi ibang-iba talaga, pag posture pa lang may dating ka na. Lalo na samahan mo pa ng may style ka sa pananamit mo, ropa. At paano pa pag nagsalita ka na? At paano pa pag sinabayan mo ng perfume mong malupet, ropa? Di ba? So ano yung sinabi ko dati? During first date, anong, anong butas ang unang pinapasok nating mga lalaki? Yung ilong nila, ropa. Diyan natin sila unang binibira. Kaya dapat make sure mabango ka, ina ka. <laughs> Ano ba yan? Puta, hindi na nawala yung pagkamalat natin. Paano kayo mawawala to? Lagi kasi tayong ano eh, pagod eh. Anyway, baka kulang tayo sa tubig. So yun guys, kailangan natin matutunan or ma-master yung non-verbal communication kasi napaka-importante niyan mga ropa. Gets? Kaya ropa, uulitin ko, if you want to improve your communication skills, you need to master the non-verbal communications. Okay, so dagdagan natin next time sa bawat content natin yung non-verbal communication para mas marami tayong magamit na example. Okay? So yun lang guys, sana may natutunan kayo. So anong takeaway natin dito? Dapat kumilala ka ng maraming babae para makita mo yung universal language ng bawat isa. Kahit anong lahi, kahit tagasan yan, iisa ang kilos natin dahil tao sila. <laughs> Okay?
<laughs> Kung yung mga veterinaryo, nagigets nila yung bawat kilos or language ng animals. So how much more pag tao, di ba? So nakikita nyo kung gaano kagaling ang mga tao. Kasi biruin mo, hayop pa, nakikita nila yung body language ng bawat animals na pag-aaralan nila. Eh paano pa kaya kung tao? Eh araw-araw natin sila kasama. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. Makulimlim na naman. Mukhang uulan na naman. See you on my next vlog. Show love. Peace out. And be fucking mysterious.